Kunin ko na yung basura mo. Ito.
Hindi basura yan. Huwag ka magkaganyan guguluhin.
Ito po. Kukunin ko na to.
Wala, huwag mong guguluhin.
Kukunin ko na to, ala.
Huwag mo guguluhin. Hindi sa'yo yan.
Kukunin, kukunin ko na. Kukunin ko na.
Huwag ka maggugulo, ha?
Madumi na to.
Gumawa ka ka. Baka ikaw susunugin ko. Sabi ka, kunin mo na.
<laughs> No, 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 no.
Ako, hindi na ko sa'yo gumawa ka ng kalokohan.
Oo nga. Dapat di niyo kinuha yung basura ni Lola.
Para ikaw daw. Para agad tayo yung record. Paalisin kita.
No, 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 no. <laughs> No, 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 no.
Ano yung kinuha niya, La? La? Kinuha niya yung basura mo, La? Hoy, ibalik mo yung basura ni Lola. Ah, ah, patay ka.
No, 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 no.
Ibalik mo yung basura ni Lola. Ba't niya kinuha, La? La? Ba't niya kinuha? Taga, sino ba yun, La? Taga saan daw siya, La? Ano sabi niya, La? Loko yun, ha? Ba't niya kinuha? O, ba't mo kinuha yung basura ni Lola?
Nasaan na sala? Ayun na la, tumakbo na la. Sino yun la? Taga barangay daw siya? Hala? Puntahan mo nga doon la. Punt uh, sulat mo yung ano. Kilala mo yung ano yan la? La. Kilala mo yung ano la? Yung plate number la, kilala mo? Natatandaan mo yun la? Plate number? La, taga barangay ba yun la? Nasulat mo la. Ano, anong plate number la? La.
Lola Tekla, good morning. Kumusta ka po? Okay ka lang? Kumusta po? Ah, nakikilala mo pa ako?
Ha? Oo.
Nakikilala mo ako? O ayan, may pagkain akong dala. Kain ka. Oo. Kumusta ka na?
Wala, ganyan din naman.
Ah, okay ka lang? Oh, ang dami mong notebook ah.
Oo,
Ay, very good. O, sige.
kasi hindi maayos dito.
Hindi na maayos? Anong gusto mong ayusin?
Wala, hindi.
Wala naman. Kumain ka na ba kanina?
Oo, kumain yung kahapon tira.
Ay, kahapon tira. Sige, kain ka. Masarap yan, ano? Minudo.
Oo.
O, kumusta?
Wala.
Oh? Parang mahaba na yung hair ni Lola.
Hindi.
Gusto mong gupitan ka namin, Lola?
Ayaw, ayaw. Hindi, gugupit niyo yun. Maiksi lang yan.
Ay, maiksi pa.
Oo, oo.
Hmm.
Tinali ko lang yan.
Hindi pa ka, hindi ka pa napupuntahan ng pamilya mo dito, Lola? Wa- Wala.
Wala ko pamilya dito.
Nasaan sila?
Wala, ako nag-iisa lang.
Nag-iisa ka lang. Puno na yung bahay mo, Lola. Dati wala pa yan. No?
Kahit ayusin mo yan. Marami, maraming ano, multo.
Ma- maraming?
Multo, binubutas.
Oo. Gumagala ka rin para manguha ng kalakal?
Hindi. Kain ko yan.
Pagkain?
Kinain ko yan.
Ay, pinagkainan.
Mm.
Iniipon mo yung pinag-inuman ng tubig.
Oo.
Oo.
Magre-repeat.
Kumusta naman yung bahay mo? Wala naman tumutulo. Okay naman.
Tumutulo yan.
Tumutulo?
Meron. Kasi, tutulog pag naulan na malakas.
Ah, na malakas. Bakit tumutulo na eh? Bago pa naman yung ye- Ay, oh. No? Imitation talaga ang ano, no? Ang bilis masira.
May sinusulat si Lola, ano kaya yan?
Ay, sinusulat mo, Lola?
Wala. <laughs>
Plate.
Oh, love letter yata eh.
Hindi. Wala, wala magawa.
Walang magawa. Sinusulatan mo yung boyfriend mo?
Oo.
Oh.
Wala.
Plate number ng sasakyan ni Daddy Frankie yan la. Sinusulat mo ah.
Oo.
Ay, bakit? Alam ni Lola yung plate number ng sasakyan ko ah.
Oo.
N F H five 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 sardinas yan ah. <laughs> Kain ka na la?
Oo.
Oo.
Ikaw, hindi ka kumain.
Ay, tapos na po ako la. Ano, dinalaw lang kita na da. May pinuntahan kasi ako doon.
Mm.
Kaya sabi ko, kumusta na kaya si Lola? Kaya dinalhan kita ng pagkain.
Mm-mm.
Pera la, para may pambili kang pagkain mo.
Ayaw ko.
Ayaw mo talaga. Ebe.
Ah, gusto ko asukal.
Ha?
Asukal.
Asukal. O sige, bibili ako. Bili ako dyan.
Mataas ang asukal dito.
Sila magsasama.
Mataas.
Ha?
Mataas ang asukal dito.
Magkano?
Ano, ang kula niya ata, twenty-six, one fourth.
Ah, ba't, ba't ang mahal na dito?
Ay di, one hundred plus, maabot sa kilo, oo.
Ay, isang kilo. Ba't ang mahal?
<laughs>
Hindi ka na nakapagkapila. Malaso ka la eh.
Hindi. Wala, yung kulang tamis.
Yan lang, nagpabili ako asukal.
<laughs>
Tapos ito, Lola, oh, mangga.
Oo, papaluin ko.
Gusto mo to? Gusto mo yan?
Oo, hilay ko yung T V niya eh.
<laughs>
<laughs>
Pag dumating, hilahin mo.
Hilahin mo yung titi la. Pag dumating yung nagkuha ng basura mo la.
Ayaw ko ayusin yan. Lalagay ko dyan yan.
Bakit? Matamis yan, Lola.
Oo.
O, kainin mo. Ito na yung buhay niya, mga kababayan, nung binigay namin itong maliit na kubo-kubo. Kasi dati, mga kababayan, dito lang siya.
Inayos ko, inayos ko. Binubutas.
Yan, wala siyang bahay, nandyan lang, tapos payong lang, tapos na ganyan lang. Kaya yun, ayaw din niya umalis sa lugar na to kasi sa lugar na to, mga kababayan, maraming nag-aabot ng pagkain sa kanya. Ayaw tumanggap ng pera yan, kaya yun ginawa namin siya ng masilong. Pero habang tumatagal, ayun na. Pasiksik na ng pasiksik. Kapiraso na lang yung upuan ni Lola. No? Tingnan mo yung mga pagkain na binibigay sa kanya. May binigay sa kanya saging na tuyo na lang.
<laughs> Tuyo.
May, oh, may binigay sa kanya tinapay, oh.
Ipon.
Diyan na lang, malilimutan na niya. Kaya ang ibibigay talaga sa kanya, yung kakainin lang niya sa araw na to. Kasi pag itinabi niya yan, matutuyo na lang.
Ipon ko.
Ayan, nakakain na si Lola. Sige, hayaan mo lang muna para makakain siya.
Kain ka na la.
Hmm. Ikaw wala pagkain.
Sige lang, La, kain ka lang.
Sobrang mahal ang asukal dito kaya dollar.
Mahal daw asukal.
<laughs>
Mahal daw na asukal.
one hundred plus.
La, hilahin mo titi niyan la.
<laughs>
Binili ka na ng asukal.
Ikaw na magbigay. Nakabili ka asukal?
Ah.
Ay, binilhan mo si Lola.
O,
Lola!
O, bigay mo.
Ay, pasensya na ha.
Hindi. Bigay mo.
patay ka, hilahin ni Lola yung titi mo. Patay ka, babawi yan Lola. La, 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 tama la, ayun na la, bawian mo la. Bawian mo la, bawian mo.
Lola, ano?
Ah, la, la, payari ka.
Wag na.
Galit ka pala.
Kakain ako.
Kakain ka po.
Pasensya ka na lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sorry po sa abala.
Hindi ba rin?
Mabait yan si Lola.
Mabait po si Lola eh.
Hindi, hindi ko ayusin pa kasi
Nabigla ka lang ano po.
maraming pagkagawin. Malabo pa mata ko.
Ah.
Sorry po.
Hindi. Sige lang.
Sige la, kain ka muna.
Kaya na la.
Oo, kakain.
Kaya,
Ikaw,
Tapos na po kami.
uh, nakakahiya sa inyo.
oh, kain ka na daw, Sam.
Sige po, kain lang po, Ella. Sige po, kain lang po.
Oo.
Walang kutsara si Lola, may kutsara ka na.
Meron nandito. Malinis. Ayan.
Oo, meron naman pala eh.
Meron.
Ang lakas pa ni Lola humabol eh. Ang lakas niyo pang humabol ah.
Hmm?
Ang lakas niyo pang humabol.
<laughs> Hinabol na.
Talagang parang forty anyos lang eh.
Puti ka na nabutan.
<laughs> Ang lalaki ng mga, ayun ah, mga bato.
Naglalaro yata si Lola dati, marathon eh. La. Dati kayo marathon, nagmamarathon ka na. Ang bilis mo tumakbo eh.
Hindi.
Ilang taon na si Lola dito?
Matagal na eh.
Tagal na pa. Kasi wala talaga siyang kamag-anak.
Okay.
Wala.
Kaya kasi ano, kawawa si Lola.
Masarap la.
Hmm.
Lasa.
Hmm, luto mo? Hindi.
Hindi, binili namin sa karinderya la.
Hindi, hindi kayo kumain. Ako kumain.
Kain ka lang dyan.
Sige lang eh.
Oo.
Lolo, kausapin mo.
Sige po la, kain ka lang.
La, mukhang gasolina to la. Anong kulay nito? Inumin mo ba to la?
Hindi, panghugas.
Pangugas. Ang galing yan la.
Tumba.
Ay, sino nagigib? Ikaw din.
Ako nag-igit.
Kaya nyo pa.
Oo.
Yan lang, paulan na.
Ayan, nag, nagdilaw. Kinukulam nila.
Ah, ito lang, nagluluto ka la. Nagluluto ka dyan la.
Tubig lang. Kasi, tubig ko.
Ah, kape la, kape.
Kasi pag hiningi ko, hiningi ko tubig lagi. Wala daw customer. <laughs> Pakulo ka na lang.
<laughs> Ang ganda ng mata nyo la. Meron ay, ano, yung...
Hindi, ubusin muna yung mga kahoy para walang basura.
Yung mata ni Lola, meron siyang ano, yung tawag ay tato.
Tato.
Haba lang ng oras. Na, alis na kami ha. Kain ka lang dyan kasi umuulan. Ingat ka ha. O pag nagawi ako ulit, dadaan ako ulit sa'yo. Okay? O, ubusin mo yung pagkain mo. Meron pa hanggang mamayang gabi ha. Yan, dalawang ulam yan eh. O, kain ka lang kasi paulan na. Alis na ako.
Hindi mo ako isipag kasi.
Ah, kape tsaka?
Yung itim-itim.
Ah, stick coffee. Ah, sige, papabili ako ngayon. Meron ba dyan? Ah, sige, papabili ako. Itim. Ah, sige. Kaya pala nagpabili ano. Ito, ito, ito. Meron pa dyan. Bago lang. Ah, sige.
Ah, oh, gutom.
Dito.
Linaw ng mata ni Lola eh.
Gumagana pa tong solar natin, Lola? Umiilaw pa yan? Okay, matibay.
Diba?
Gusto niyang kape, yung itim, yung puro, ano.
Mm.
Yan, marami na.
Oh, Lola! Bakit ito yung gusto mo? Ayaw mo ng three in one?
Hindi, hahalo ko.
Ah, halo mo to. Oh, ayan, marami na.
Para maitim.
Ah, para maitim.
Kulang itim yan.
No. Oh, may mangga ka dyan, ha? Kainin mo pagkatapos, ha? Eh, dito mo lang lagay para hindi mo nakakalimutan. Oh, bibilangin mo. Ilan?
Quinse.
eighteen.
Quinse.
Ah, fifteen. Oh, sige la, alis na kami, ha? Ingat ka po. Sige, ubusin mo yung pagkain mo. Nagutom si Lola, mga kababayan. Buti na lang nadaanan natin, nabigyan natin. Palagay ko hindi pa ito nakakapag-lunch. Kasi dati-dati hindi niya maubos yung isang takal na kanin ngayon. Konti na lang natira. Sige mga kababayan, alis muna kami at ah, baka abutan kami ng malakas na ulan. Bye-bye, Lola! Happy na si Lola.